Magandang gabi, mga kababayan. Narito na po ang ating latest ulat panahon ngayong Lunes ng gabi, June thirty, twenty twenty-five. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin naka-like, follow at subscribe ka na para lagi kang updated sa lagay ng panahon. Ayon sa latest update ng PAGASA, kaninang four ten ng hapon, naglabas ng Thunderstorm Advisory ang N C R, PAGASA Regional Services Division, para sa mga sakop nitong lugar. Ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang Low Pressure Area, L P A, na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. As of three p m, ito ay huling namataan sa layong nine hundred twenty kilometers east ng Central Luzon. Mababa pa rin ang tsansa nito na maging bagyo sa loob ng twenty-four to forty-eight hours, ngunit maaaring tumaas ang posibilidad matapos ng panahong iyon. Hindi nito pinapalakas ang habagat ngunit pinapairal nito ang southwest monsoon, kaya inaasahan ang malawakang pag-ulan. Mga apektadong rehiyon? Ang trough ng L P A ay magdadala ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Bicol Region, Quezon at Aurora. Samantala, ang habagat ay nakaapekto sa Southern at Central Luzon, Visayas at Mindanao, kabilang na ang Metro Manila, Mimaropa, nalalabing bahagi ng Central Luzon at Calabarzon, Western Mindanao at Kabisayaan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang bahagyang maulap na papawirin na may posibilidad ng localized thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. At sa ating lagay ng panahon bukas, Tuesday, July one, twenty twenty-five, sa Luzon, makakaranas ng posibleng pag-ulan ang kanlurang bahagi ng Northern Luzon, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region at Mimaropa. Sa nalalabing bahagi naman ay inaasahan ang mas magandang panahon na may tsansa pa rin ng thunderstorms. Ang inaasahang agwat ng temperatura bukas sa Metro Manila ay mula twenty-five hanggang twenty-nine degrees Celsius, sa Baguio ay malamig na mula sixteen hanggang twenty-three degrees Celsius, sa Laoag mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, sa Tuguegarao mula twenty-four hanggang thirty-five degrees Celsius, sa Legazpi mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, at sa Tagaytay mula twenty-three hanggang thirty degrees Celsius. Samantala, sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, kapwa inaasahan ang temperatura na mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, inaasahang maulan pa rin sa malaking bahagi ng Kabisayaan at Kanlurang Mindanao dahil sa habagat, habang sa nalalabing bahagi ng Mindanao ay mas magandang panahon pero may tsansa pa rin ng localized thunderstorms.
Temperatura sa Cebu, Tacloban at Iloilo, mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius, sa Cagayan de Oro mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, sa Davao mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, at sa Zamboanga mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, walang nakataas na gale warning, banayad hanggang katamtaman ang pag-alon sa karagatan ng bansa. At sa ating three-day forecast highlights, Tuesday to Thursday, Metro Manila at Legazpi City, maulan pa rin hanggang Friday. Baguio City, mas magandang panahon hanggang Wednesday pero posibleng maging maulan pagdating ng Thursday at Friday. Metro Cebu, posibleng maulan hanggang Wednesday pero aasahan ang mas magandang panahon sa Thursday at Friday na may tsansa pa rin ng thunderstorms. Iloilo City, mananatiling maulan mula Wednesday hanggang Friday, lalo na sa kanlurang bahagi. Tacloban City, inaasahang pagbuti ng panahon simula Wednesday, bagamat may posibilidad pa rin ng thunderstorm activity. Mindanao Cities, Metro Davao, Cagayan de Oro, Zamboanga City. Mas magandang panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. At yan po ang ating ulat panahon ngayong gabi. Like, share, and follow us on Facebook, subscribe sa YouTube at i-hit ang notification bell para laging updated sa lagay ng panahon. Keep safe, everyone.